Wala ka bang budget para mapuntahan ang underground river sa Palawan? Alam nyo ba na 2 hours away from Manila, may kuweba na maihahalin tulad ng kuweba sa Palawan na pwede nyong mapuntahan?
Puning Cave?
Oo, tama ang narinig mo. Puning Cave na kasing katulad ng kuweba sa Palawan.
Ayan. Para yan mata ng ano, parrot.
Mata, ayan.
DRT Bulacan?
Tama mga Lodi, nasa DRT Bulacan lang to at bukod sa kuweba, may ilog dito na akala mo dam na pinaglumaan.
At paano ako napunta dito sa Puning Cave na kumikinang na stalagmite, stalactite? Panoorin mo ang video na ito.
Ang kalaban mo talaga pag gumala ay bigla kang nawawala kahit may mapa kang kasangga.
Kaso naligaw kami sa ano? Mali yung turo ng Google Map. Ito na pala yun, oh. Itong kanto na to. Ayan. Yan. Itong kanto na to. Yan, galing kami sa baba. Dapat, dito kami. Yan, yan. Eh, doon kami tinuro sa likod. Dire-diretso kami. Ah, meron pa, this way to. <laughs> Di ko napansin, pero ang Google Map, mali. Nasa kabila yung turo. Kaya pag nakita nyo yun, pag pumunta kayo dito, yun yung titingnan nyo yung ano, signage. So ito na yun, dire-diretso na yun.
Kung gusto mo ng kabundukan na malapit sa Kamaynilaan, DRT Bulacan ang sagot ko dyan. Tatawid ka pala sa tulay bago mo marating ang Barangay Bayabas, DRT Bulacan.
May tulay. Let's go. Yan. Let's go. Yan. Yan na yung tulay na to. So, biglaan lang din to na plano kagabi lang. So, pag biglaan talaga, natutuloy eh. Ay, meron din kalamansi dito eh. Sige, mga isa doon sa malilim para malilim yung motor natin. Di ba initan? Ayun na. So, malilibre mo kami. Akin na. 20 pesos yung entrance dito per tao.
Sa 20 pesos na entrance, masusulit mo na maligo at magtampisaw at may kwento nga si ate kung bakit ito nabuo ng ganito.
Ano sa kuya? Dos-dos ka? Eh! <laughs>
Gano'ng kalalim daw? Gano'ng kalalim?
Malalim ka.
Ganyan?
Na, gamit ka. Talagang ginawa yung parang dam dati.
Gawa lang yun para tawiran ng tao.
Ah, okay. Parang nagmisto lang parang dam kasi siya eh.
Oo. Kasi pagka malalim mo talaga ang ilog, hindi makatawid. Eh, yung medyo malalim pa, kaya lang, nakakatawid pa rin ng tao.
Mm.
Makikita nyo rin sa unahan ang ilog na hugis gitara ang larawan. Mas malilim dito kaya mas presko pag dito kayo.
Alam niyo ba dito sa DRT Bulacan? So, andito kami sa mismong hugis gitara. Ha? Ito yung tinatawag na hugis gitara eh. Ito yung pinakadulo ng gitara. Oo. Ito yung parang paikot ng gitara sa baba. Yung bilog. Yan, yan yung bilog na yan. Yung parang ano ng gitara. Ito na yun eh. Hugis gitara. Kaya tinatawag tong hugis gitara. Tapos doon sa unahan, meron tinatawag na Puning Cave. Kaya punta natin.
Pwede ka rin palang maglambitin na parang si Tarzan. Papuntang Puning Cave, bungad pa lang mamamangha ka na sa larawan.
Ano, madilim eh. Papasok na kami sa Puning Cave, mga kapirata.
Ayan mga formation nasa taas.
Lalim kuya, sabi mo.
<laughs> Sige lang, sige lang, sige lang.
Baka mamaya kailangan pa
Eh, ay, ano to tawag ito?
Ito po para siyang nipples.
Ganda. Ano tawag niya?
Para po siyang nipples.
Putong.
Ah, ayan.
Oh.
Bawal siya hawakan, pwede nila.
Ito, kuya, ano tawag nito, kuya?
Mga rock formation po yan, basta nasa taas po, stalactite, ang nasa baba, stalagmite.
Stalagmite. Pwede hawakan?
No,
Bawal po hawakan.
Bawal hawakan.
bawal hawakan laba ganyan.
So kita mga pirata, ayan o.
No.
May tumutulo siyang tubig, no?
Ah, kaya po nagpo-form yan dahil sa puto.
Tubig.
Kung first time mong pumasok sa kuweba, talagang masasabi mo, sulit at maganda. Makikita mo dito, stalagmites at stalactites na may mga hugis cupcake.
Biruin nyo, dito lang yan sa Puning Cave, sa DRT. Grabe, ganda ng mga ano dito, stalagmites, stalactites na... Ay shit, ganda.
Ito para siyang puon.
Mas maganda sana kung maliwanag yung ano.
Wala, ang laki.
Ayan, para siyang puon ito.
Oo nga.
Oh, ano?
Ay, oo.
What an experience.
Eh, rito kay Eri mata.
Para yan mata ng ano, parrot.
Ito mata, ayan. Tsaka ito, para siyang takore.
O yan, yung parang takore, oh.
At marami pa, kagaya na lang nito na kumikinang na parang kristal.
Ano mo?
Kumikinang siya?
Oh, ayun oh.
Opo, sa video, lapitan niyo po sa video, kumikino yan.
Lapitan mo, kumikinang siya. Para siyang may glitter.
Ito po, ito yung kabila.
Kabila. Parang glittery siya, di ba?
Kita po ba sa camera?
Oo, ano, kumikinang. Ay, grabe, kumikinang. Pwede hawakan?
Bawal po yan.
Wag.
Bawal. Bawal talaga hawakan itong mga pirata. Napaka ano ito. Itong parang ibang kulay, ano to siya, parang...
Ayan po yung mga ano, buo po dati yun ay nakumikinang eh. Eh, madalas po mahawakan, maupuan.
Nahawakan.
Ah,
Nasira na.
Kaya mapapasiguro ako masira.
yung mga, so, mga pumunta dito, huwag niyong hawakan talaga kasi na ano siya, yung. Ay, siya.
Salamat pala kila kuya sa aming tour guide. Kung gusto nyo ng pasyalan na hindi kagagastos ng kalakihan, Puning Cave and River dito sa DRT Bulacan. 20 pesos na entrance, 250 na cottage, dala lang kayo ng pagkain, all goods na mga par.